Okay, so hello guys, good morning, magandang araw po sa atin lahat. Today is November 15 mga bossing, 2024, araw po ngayon ng Biyernes. So weekend mga boss. Ayan, so mapapansin nyo po sa ating whiteboard, yan po ang ating inaabangan sa madaling salita, no? Itong pair na 00 at 80 pair mga boss. So kinsa nagmi-maintain sa 00 at 80. So dito guys, pwede na kayo mag-timing sa inyong mga tayada. Okay, so ito po ang susunod guys na mga waiting number na mga pairing natin. Okay, so dito guys, isusulat ko na lang para lahat po ay maintindihan. So ang ibig sabihin po ng pair, ito po yung posible guys na mag-pairing, no? So sa madaling salita mga boss, based po sa mga previous result overall. So simula po November 1 hanggang ngayon sa November 15 mga boss, so wala pang pairing na 00. Okay, so dito mga boss, so sa mga nagmi-maintain ng trio na may dalawang 0 guys, no, timingin na ninyo na, no, paniming na mo guys. At syempre, pagmasid lang sa atuang mga probables, no, kung ano ang ating best number. Kung meron tayong nakitang best number dito sa ating guide na 0, yan, pwede na kayo mag double 0. Yan, so ganoon lang mga boss. Kung hindi ko man makuha, baka po kayo ang makalupit na makuha na ang inyong mga diskarte. Makuha po ninyo ang diskarte sa Swertres Lotto. Ayan, so baka kayo ang pinakamalupit guys, no? Hindi ako, baka kayo ang pinakamalupit, no? So yun, ako lang is dito po sa mga bago ha, sa mga bagong pasok lang po dito. Okay, kasi kung ano-ano ang mini-message, pinipm, kino-comment, no, sa mga sinusulat natin dito. So pasensya na po dahil ako po ay isang analyzer sa Swertres Lotto. Okay, so wala pong nakakaalam kung ano po ang magiging resulta po sa mga lotto draw. Okay, so tayo lang ay guide and tips lang po tayo dito mga boss. Ha? Yun lang ang aking nais ipaalam sa mga, lalong-lalo na dun sa mga hindi makaintindi. Okay? So ayan mga boss, ang ating mga waiting natin na mga pairing na sa mga susunod, di man ngayon, sa makalawa, sa mga susunod pa na araw mga bossing. Okay, so kung may nagmi-maintain naman dito sa 80 na pair, ayan, so ibig sabihin ng 80 mga boss, asama dito yung double sa, pwede yan 80, 800, 008. Okay, so 801, 802 hanggang sa 809 po mga bossing. Same din po dito sa pair na 00. Okay, so yan boss, yan mga boss ang ating pangmalupitan, no, na na susunod na mag-raise na mga traveling numbers kumbaga. Okay? So dito na po tayo sa ating mga probables ngayon araw po ng Huwebes. Pakikuha na ninyo mga boss ang inyong mga ballpen at papel dahil magbibigay na tayo ng tips and guide dito po sa Swertres Lotto. Okay, so kung ganahan po kayo sa akong numero mga boss, pwede po natin yan tayaan. Kung hindi naman kung ganahan, napakadali lang mga bossing. Talagang skip lang ninyo ang nating numero. Ayan, skip niyo yung video. Yun lang, napakadali at napakasimple. Yun lang po ang ating gagawin. Okay, so next tayo mga boss. Okay mga boss, so kung hindi po nakakaintindi ng probables, aba, punta lang po kayo sa moon. Okay? So next tayo mga bossing, buburahin na po natin ito, ang ating pangmalupitan mga boss ng ating mga waiting na mga pamares. Dito tayo mga boss sa ating best guide today sa Huwebes. Ayan, so best guide is itong si 7. 7 mga boss. Ito yung ating guide. Ang ato namang pasakay is 2, 9 at 0. Ayan mga boss, ang ating pasakay 2, 9, 0 at ang ating best guide na 7. Okay, so best pair. Ito yung inaabangan sa lahat, ang ating best pair karon. Best pair mga boss, meron tayong best pair na. Okay, so kung meron kayong pamartner dito mga boss, baka kung hindi ko makuha, kayo ang makachamba dito. 79 all mga bossing. Okay, so 79 all. 79 all. Okay, so mani siya ha, 79. 79, 27 all. Okay, so 27 all. Ano nga ba ang bigay ni Boss Thor sa atuang mga probables dito sa ating Swertres Tips and Guide? So, unang-una mga boss, dito po tayo sa ating best one combination sa ating best pair is meron tayong combination na ayan, 7, 2, 0. Ayan, 7, 2, 0. 7, 2, 0 mga boss, target rumble. Sa ganahan sa 7, 2, 0. 7, 2, 9. Ang ating second probables na combination na to. 7 2 0, 7 2 9. Target rumble para sure ball ang panalo mga boss. Ayan. Okay, so kusog niya ngayon araw ng Huwebes. I-play natin ito all draw. Inuulit ko po mga boss, 27 all. Yan po ang aking best na napili po mga bossing. Ayan, so next tayo mga bossing, dito po tayo sa ating doubles. Doubles tayo, unahin tayo yung doubles ha. Doubles tayo. Okay, so Best doubles. Ang best double nato is 1, ito 7 2 2 og 7 2 7. Okay, so target rumble gyapon para sure ball. 722 at 727 mga boss. Okay, so dito tayo sa ating next combination. Itong ating 733 og 773. O gihapon target rumble para sure ball. Next combination sa atong doubles, second doubles na po natin yan mga boss sa 73. Okay, so dito tayo sa ating last doubles na 8 3 3 og 8 3 8. Ayan, so yan po yung ating second, third doubles mga boss. Target rumble gihapon para sure ball ang ating panalo. Ayan mga boss, ang atong best doubles. Next, dito tayo sa ating eskalera. Okay, so buraw na nako ni. Sulat naman siguro ninyo ang atong mga guide and pasakay. Ito po ang ating best eska. Ang best eskalera nato is, so ang akong guide di ba 7? So gihapon kasi nagsabay ko sa size. Kapit sa guide ni size 657. Okay, 657 target rumble. Ayan, play all draw. Nindot ni mga boss sa alas 5 at alas 2 ha, 2 PM. Nindot ni siya sa 2 PM at 5 PM. Gwapo nintayan kasi ang guide ko mamaya sa 5 PM is possible mag-raise si size. Okay, so yan po ang atong best eskalera. Next tayo. Nakalimutan ko na tong recap result nato. Dapat na una sa unahan nito. So, recap muna tayo mga boss. Kasi ang iba talagang hindi po nila talaga alam yung official result. 2 PM, 5 PM at 9 PM. Para lahat may maano na yung mga resulta. 817 sa alas 2, 104. So congrats nakakuha dito mga boss ha. 10 all pair.
Sana nakuha ninyo ang 104 kasi may binigay ako dito 810. So hindi ko to binigay na 104 sa akoang live, pero guys, sinabi ko po sa live is mag-pair kayo ng 10 all kasi yun po ang waiting number natin sa 10, di ba? So yun nga, ang aking binigay na combination is 108 at 240. Ito yung binigay natin. 108 at 240 sa live. Muna siya itong binigay. Di ba? Sa 5 PM. Dito naman sa 807 ang combination natin dito na binigay kahapon, 807, di ba? So always kargang duwa. Tapos may binigay pa ko dito 847. Ayan. Kala ko nga nag-4 tong 1, daog sana guys. Ito yung ating special siguro or hot combination. Sa alas 9 is 936. O, mo ini 936 at nandun ito sa ating tinatawag natin na magic box, no? 936. Target ni sa magic box mga boss. Target na siya. So, nag-slide nga akong 936 dito mga boss, di ba? Ang binigay natin na pahabol kahapon is 926, 906. Ayan, ang ating binigay. Meron pa akong 163. May 163 pa ako binigay dyan, 163. Ayan, 163. Talagang dikit ang laban sa ating pahabol kahapon. Ayan, so dito tayo mga boss. Sa mga hindi pa nakakaalam sa atong magic box mga boss, ito yung magic box natin ha. Ito yung ating magic box, 8, 5, 0, 7, 2, 9, 6, o 1, 3. Ayan, so marami nang lumabas dito. Kasama nito ang kagabi na resulta 936. Ito 936, oh, 936, di ba? Target angle yan mga boss, di ba? So yan, nahit na naman ang ating binigay na magic box. Ayan, so pwede kayo magkuha nito mga boss, mag-angle kayo dyan. Tanawa lang ninyo ang atong guide. Pwede kayo mag-start po dyan. Kunyari, ang guide natin kahapon is size. Ito oh, size. Pwede kayo mag 6 to 7, no, 697, di ba? 639, 619, ganon. Kung ano yung guide natin, yun din. Pwede kayo dito mag-start kung ano yung guide natin na binigay. So yun lang mga boss, binigyan ko lang kayo ng tips dito sa ating angle guide kasi hindi niya kasi alam. Ang iba, mga bago, lalo mga bago. Okay, so dito tayo sa triple, trios or triple. So update lang nato ang triple ha. Mayroon tayong trio 2, trio 7, trio 5. Ito yung ating best trio at trio 0. Mga natong trio. Next combination, dito tayo sa ating special.
Special nato is meron tayong first is 7. First special is 709. Yan. Ito yung target rumble. Second SF naton, SP special combination 7 6 0. Pangalawang special 760 mga boss, target rumble. Next combination, itong ating 726 kusog sa November kaning 726 mga boss. Yan po ang ating 3 panlaban po ngayon araw ng Huwebes. Okay mga boss, dito tayo sa ating last final combi, itong hot combination. Sa hot combination naman, meron tayong tatlong kombi. So 3 hot combi. Ang atong 3 hot combi, primero meron tayong 7 2 8. Yan, target rumble. Second, ito yung una natin, second hot combination is 7 7 2 3. Pangalawa, last final combi, itong ating 7 2 5. Ito yung rest back mga boss. Ayan mga boss, ang ating official na mga numero ngayon araw po ng Huwebes. Maraming maraming salamat mo sa inyong tanan. At thank you din po sa mga solid followers natin na nag-atubiling na tayo ay panoorin araw-araw, nagtsatsaga. Na sana no, sa ating mga bago pa lang or mga solid followers natin makabughat ta today. So nang hiningkamot talaga ko guys na makadaog ta. No? Ibuhos natin ang ating makakaya para tayo ay makapanalo sa ating mga binibigay na mga numero. So yun lang mga boss, at maraming maraming salamat sa inyong tanan. God bless sa inyong lahat. Sana makachampa ta today. Good luck mga boss. Sit na tayo guys dahil may gagawin pa po tayo. Peace out.